Ah, hello po mga ka-farm. Ayan. At tayo po ay uh, may kukunin saGing dito. Yan o, nahinog na oh. Ang laki ng buhay ko. Payat pa, tinum, eh, hinihapay ho rin ng bagyo ngayon. Kusa ho napipilit na lumaki, tumaba, yan oh. Pero mapapakinabangan na ho. Ngayon, kung kukuhanin ko ho are, eh talagang payat pa. Ay, hindi maaari namang hindi kukunin, hinog na eh. Paano ka aray? Ang mapipilitan hong kuhanin aray. Ano ho? Ayan, atin hong kukuhanin na aray. Mapahinog na nga lang. Ah, hello po mga kabaro, ito po at uh, tayo po ay meron pong uh, kukuhanin saGing na hinog na. Ito ho ay uh, bali, kaya na sabi ko kanina, ito ay bina, binakli ng bagyo. Ano ho, ayan ngayon. Ah, ito payat na hinog, ay ari naman ho, ay mapapakinabangan at makakain na ng tao. Ay akin hong kukuhanin na. Ah. Oh, oh. Wala na ho, hindi na, wala na itataba ari. At ano eh. Wala na ho itataba. Hinog na. Sa laki naman. Madali pa pala isa ko ng sunis. Ay. Ay, grabe, ang laki ng saGing na aray. Ang haba. Kita nyo yan, oh. Haba. Grabe. Ang haba ng saGing. Susukatin ko haw.
Ah, hello po mga kabaro, ito po at uh, tayo po ay meron pong uh, kukuhanin saGing na hinog na. Ito ho ay uh, bali, kaya na sabi ko kanina, ito ho ay bina, binakli ng bagyo. Ano ho, ayan ngayon. Ah, ito payat na hinog, ay rin naman ho, ay mapapakinabangan at makakain na ng tao. Ay akin hong kukuhanin na. Ah. Oh. Wala na ho, hindi na, wala na itataba ari. At ano eh. Wala na ho itataba. Ay, grabe, ang laki ng saGing na aray, haba. Kita nyo yan, oh, haba. Grabe. Ang haba ng saGing. Susukatin ko ho. Ah, hello po mga kapam. Yan, nakakita na ho kayo ng garning pahabang saGing. Yan, dito ho ito sa aking farm. Ayan oh. Kaya ho medyo payat-payat pa ay may hinog na ano ho. Yan. Mga kaparm, uh, ito nga ho ay uh, bali ah uh, dinaanan ng Bagyong Kristine, ano, ayan. Oh, grabe. Grabe kahaba. Oh, ito ho, kita nyo, oh. Mula dyan hanggang doon. Oh. Oh. Grabe haba. Ano, hinog na. At atin hong pipilingin, ano ho. Ito yung nakuha sa akin, oh. Ito nyo. Haba.
Grabe guyam. SaGing na rin. Ano ba guyam na rin? Woo! Woo!
Ah! Guyam. Sobrang guyam. Ang saGing na aray. Hinog na ay. Nahinog na. Kapayat pa yun, nahinog na. Ay!
Muray.
Binibili lang ko.
Ha?
Hindi mo mabilay.
Ay di, ay di, alo ko pa kay Michael.
Si Linline.
Michael.
Kuya, mabili ng akin. Ano si Juway?
Nagkakanaw.
Sampo.
Sampaw, ay siya, bigyan niya ko na kaya bigay, re.
Sampo ang kilo.
Nasaan ka siya? Sa kanya na.
Ay, Juway.
Pwede pa rin gawin ko ng iba. May pulay. Pwede gawin ka mo anong iba na rin. Nasa, sa, ako sapin ka. Whew. Ang guyam. Ang guyam. Ah.
Uh. Ayan o. Mga kaparma, bilangin natin kung ilang piling. Ayan o, isang buwig na saGing ang haba. Bilangin natin. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Ayan, nineteen. nineteen ho na nineteen na piling. Ang aking saGing na ito. Mahaba. You know? Isang buwig lang ho yan, oh. Oh, yan yan. Isang buwig lang yan. Hmm. Yan. Isang buwig na saGing. Labing siyam. Piling. Ibig sabihin ho, ari, sa, sa tigla labing walong gama, ay di ho ari ipapatak ng ang sampo ay one hundred eighty at one hundred seventy piraso. Ay di ho ari three hundred, three hundred fifty piraso, yan. three hundred fifty piraso, isang buwig. Ay grabe. Ang dami niyan.